Oo.
<laughs> Mga tropa yan, ma'am, ano, mga tropa mo naman kabataan niyo, no? Agad.
<laughs> Pwedeng hotdog.
May oras, ma'am, eh, no? Sayang din kasi oras. Pag nag-bus ka. Kaya, sa ito ba, eh? Buti ma'am, okay lang sa asawa mong bumiyahe-biyahe ka ng ganyan.
Hmm?
Okay lang sa asawa mong bumiyahe ka ng ganyan.
Okay lang.
Ay, ganun? Bakit ba? Hirap ng ganyan.
December 28.
Oo, tapos ng Pasko? Nahuli mo, ma'am? Nahuli mo?
Nahuli ko sa hotel ko eh.
Taragis na. <laughs> Grabe. Ha? Ang tanong, ma'am, ang pinalit ba sa'yo, basura o tao?
Ang pinatambay. Ang pang.
<laughs> Yun. Yun.
Palihim eh.
<laughs>
Samantalang kabibili lang namin doon.
Oh, wow. Tapos pangit pa.
Oo. Pinipray daw po siya sa basketball. Eh, kasi kung pagkasap ng team, hindi lang ako.
Anong gusto niya?
Ngayon, basketball pa pala yung hindi.
Anong gusto niya? Eh, may anak na kayo. Grabe naman siya. Hindi ba siya nag-iisip?
Tama nga eh.
<laughs> Hindi mo lang siya nag-iisip.
Barkada.
Kaya nga.
Hindi.
Wow.
Nalaman ko. Libang libang.
Buti ma'am, ano? Buti ma'am, hindi naman masakit sa inyo.
Kaya ako binabiyahe.
Ah, para makalimutan lang. Oo. Makaka-move on ka rin yan.
Kaya ako nakatulog dalawang linggo, kakaisip-isip ng kasi lang iba ay kami kinakabala.
Oo.
Ay, dami ka.
Hindi mo sorry, wala sorry. <laughs> Dapat hindi ang masaklap kasi no, cheer lang. Dahil lang sa cheer, ang putya na yan. Anong gusto niya? Bakit? <laughs> Gusto pwede yung dalawa kayo. Sa saan mo siya nakilala sa trabaho lang din?
Sabi,
Ay, yun daw. Sa Facebook. Facebook kasi wala
kaya, may ka na nasama na
Pero taga saan ka, ma'am?
Ha?
Taga saan ka?
Tagay mo.
Ilocos, tapos, grabe.
Nagpak na lang.
Kababayan ko pa man din eh. <laughs> Kababayan ko pa man din, babaero pa. <laughs> Oh, wow. Gwapo, gwapo ba? Ma'am, gwapo ba yan ang asawa mo?
Ha?
Gwapo ba yung ex mo?
Oo ba?
Oo, yeah. Ako. Baka naman, ano ma, baka naman, team ano lang, ginayuma lang.
Sabi naman niya, hindi naman daw niya finger. Pagkanta pa.
<laughs> Oh, wow. Tapos may bata pa yung anak niyo, ma'am, eh, no?
Pero hindi alam siya rin.
In 200 meters, turn right onto Marcella Street.
Extrovert siguro yun.
Turn right onto Marcella Street.
Na, alam mo, ma'am, mag-extrovert ka na. No. Dapat ano eh, bago siya nag-asawa,
Ay, hindi, parang,
ah, ganun.
400 meters, you will arrive at your destination.
Ibig sabihin mo, namamana pala yan. Ibig sabihin, sakit pala yun.
Eh,
<laughs> Sakit pala yun.
Hindi nakagayain ng
O ngayon, meron na ako natuklasan, ma'am, may bagong sakit na.
O ngayon, kinaubaya ko na sa din sa mga
Ang kaibigan bang hindi,
Ay,
ano ang kaibigan, ma'am, hindi habang buhay nandiyan.
saka hindi, yung kaibigan niya matatakaan. Hindi naman kayo kasal, hindi ka asawa. Ginaganon ako sa barangay.
<laughs> Gago, no?
Sabi ko, eh, bakit siya naging tulay? Alam mo na siya sama lang yung asawa. Hindi naman kayo kasal sa bahay na anak. Sabi ko nun sa akin, napahiya ko eh.
Oh, alam mo, ma'am, dapat, ano, sige, hindi kayo kasal, pero kay anak kami, dapat sinabi mo gano'n.
At bakit nga pinahiya nga ako dun sa barangay sa mga. Wala akong tuloy kasabi. May totoo naman, wala ka. Di ka asawa, wag kang magsalita ng asawa. Di nangyari.
Eh, baka naman, ano, baka naman may asawa talaga siya dati.
Nangyari na eh.
Baka may asawa siya dati, ma'am.
You have arrived.
Tingin mo lang. Kaya,
Meron. Pero wala yung sa dati.
mga ganon. Ah, may anak kayo.
Ayun, simula nang sinabi nila yung kahapon, hindi na.
May anak kayo, ma'am, eh. Kawawa na.
Kaya nga eh. Bata pa yung ano,
Kawawa. Parang baliw naman yung mga.
malaking ba? Ay, malaki.
Tama.
Yan.
Aray ko.
Kaya mo, ma'am, maganda ka naman, makakahanap ka pa rin.
Kaya nga maliit na ba?
Pero Ilocano ka rin, ma'am.
Hindi, ano talaga ako.
Dito ka lumaki.
Oo, kuya, oh, wala kasi itong barya. Kahit ano. 550 mo na. Be, mami! Tiping! Ah, sa taas ata.
Bali, 450, ma'am.
Oo.
Bang.
Ay, nambag lang ako na
3, 4, 4.
Thank you, kuya. Ingat ka.
Oo, ma'am. Salamat dito.
Oo. Sige po.
Kuha muna.
Laki mo na, kain na.
Yan natin tayo.
Oo.
Di ba?
Si ano? Hindi na ako natatanda. Diba lagi ka na nag-iinuman ba ito? Mataba pa kasi ako dati.
Eh, ma'am, salamat, ma'am.
Sige, joke lang.
Good luck. After ko sa akin si ma'am, last minute. Last minute na ano. Kung masaklap kayo pala yung buhay. Okay. Sana maging okay si siya. So, ano, talaga buhay. Pero sana yung mga ganyang sitwasyon, maalagaan, maabot na bayan ng Panginoon.